Yun, good morning, good morning. Yan, dito tayo ngayon sa Bitbit River ng Norzagaray, Bulacan. Sa mga mahilig sa nature na malapit lang, hindi na, hindi ka na pupunta ng Rizal, nandito na sa Bitbit River. Yan o. Medyo malabo lang yung tubig kasi ah, sa ulan yan. Sa ulan, ano?
Bababa kayo ron, bababa kayo.
Yun. So dito tayo sa kabila. Kagandahan lang dito. Pag dito ka sa taas, libre dito, libre. Yan. So pag libre, dito lang tayo sa taas. Pag bumaba tayo, may entrance eh. May bayad. Ito lang tayo. Ayan o. Oh, sarap ng nature. <laughs> Ano? Yun. Green na green pa rito. Taga Bocaue po kayo, sir? Yun, taga Bocaue. Dito, may mga taga Bocaue dito. Yan sila, oh. Yan. Sama namin, sama ko kayo sa vlog ko. <laughs>
Saan po kayo sa ano? Scout? Dito po yung daan sa kabila. Dito po tayo. Opo, doon po kayo. Dito po kayo. Bababa po kayo doon, kuya, ha?
Ah, yun pala yung pupuntahan nyo.
Opo, doon po, ha?
Doon po, pababa.
Daan, hindi po dito sa kabila. Opo.
So yun, bababa pala to sila. Ang dami nila, oh.
Bababa.
Oh. Shout out taga Bocaue. Sama ko kayo. Yan, hi po. Good morning po sa inyo. Yan, dami nila. Bababa pala sila. Doon kayo, bababa o iikot. Kasi mas mahirap doon pag doon dumaan.
Ah, dito po.
Opo, dyan.
Bababa, baba tayo.
Bawa pala sila. Taga Bocaue.
Bago tayo bumaba.
Isigaw ang mga taga Bocaue dyan, oh.
Pa dito po. Hello?
Ayun.
Sabi nung nakamotor mama yun.
Taga Bocaue.
Dali, picture.
Oo.
Saan pwede bumaba?
Opo, doon po ang daan pag may sasakyan.
Ah, dito na po padaan.
Opo. Oo.
Dito sa may ano. May paradahan na po doon.
Di, yun, diretso kayo doon. Makakapunta kayo doon.
Ay, hanggang dito na po.
Opo. Makakapunta kayo doon.
Ah, okay.
Opo. Taga Bocaue rin po kayo? Ano? San Jose, yun. Shout out sa taga San Jose.
Thank you po.
Sige po. Ala, ano nangyari?
Ano?
Gilid muna kayo. Baka masagi kayo.
Ano meron ngayon? Ah, ayun, tree planting. Tama yan para para sa ating uh, Mother Earth. Yan. Yan, maganda to dahil magtatanim sila ng anong puno ba itatanim nyo? Hindi sama ng loob ha? Nara ba? Tatanim daw sila. Yan, maganda yan para maalagaan yung uh, kalikasan.
Mahaba talaga yan. Go. Tapos pa-picture kasama mga mami kay Kuya Walter.
Ayun.
Ang bilis kayo muna.
Dami nila ngayon, no? Yun, no? Tree planting sila yon. Maganda yon. Magandang pangitain yon. Nag-tree tree planting. Taga San Jose at saka Bocaue. Yan.
Bye!